Ayan mga kasari, mamimili kami dito lang sa may barangay namin. Yan lang kay Jeff. Wala ka ng pera sa akin sa boundary.
Bakit?
Ay, yung hiniram kong para sa kuryente. Hindi ako naglakad ngayon mga kasari at mm, nakasakay ako ngayon sa ano, sa asawa ko. Ha? Walang Lucky Me Bep? Wala din? Kaya hindi ako naglakad ngayon mga kasari. Nakasakay ako ngayon sa pamimili. Minsan kasi pag naglalakad ako mga kasari, nakagrahe na yung ginagamit ng tricycle ng asawa ko. Kaya minsan naglalakad ako. And tapos na kami mamili mga kasari. Yay! Dito na kami! Yay! Bili, baka mabasag yung itlog. Magandang umaga mga kasari. Ah, ito nga pala yung pinamili namin kagabi. Ah, ngayong umaga ko lang siya na-vlog kasi kagabi may alaga pa kasi kami mga kasari, kaya ngayon ko lang siya na-vlog. Ah, kape nga pala tayo mga kasari. Ayan. Ang oras nga pala ngayon mga kasari ay alas singko na ng umaga. Ah, ngayon ko lang siya na-vlog mga kasari kasi kagabi ah, alas dose na umuwi yung alaga ng anak ko. Yung apo kong kay isang taon lang. Kaya ngayon ko lang siya na-vlog ngayong umaga. Ah, bumili nga pala kami ng ano, kanton na chilimansi apat. Ayan, alam niyo ba mga kasari, itong nasa plastic na ito mga kasari eh. Nasa isang libo na ito mga kasari. Yan lang mga kasari, isang libo na. Kasi yung mga sigarilyo mga kasari nagtaasan na. Dito pa lang sa sigarilyo mga kasari ay ano na, kulang-kulang five hundred na itong tatlong ito. Ayan, isang kahang Marlborong puti, isang kahang red, at saka isang camel. Ay, yung camel mga kasari ay nagtaas na. Iwan ko lang dyan sa inyong barangay mga kasari kung nagtaas na yung camel sa inyo. Basta yung nagtaas lang dito sa amin mga kasari ay yung camel. Hindi ko alam yung iba pang sigarilyo kasi ito lang kasi ang tinda ko mga kasari, Marlboro lang at saka itong camel. Kasi ito lang ang mabenta sa akin. Ayan. Ay, isang balot na ano, adi. Tapos isang tie na birch tree. Ayan. Tsaka isang tie din na ano, swak. Ayan. Dito ko lang ito pinamili sa barangay namin mga kasari kasi wala kasing time na pumunta sa bayan kasi gawa ng mga alaga namin. Pero wala kami, wala akong alaga pala kahapon mga kasari, kaso nga lang hindi talaga ako makapunta ng bayan mga kasari kasi kulang yung pera ko. Mahirap naman pumunta ng bayan mga kasari pag kulang yung pera mo, kunti lang napapamili mo. Kaya hindi na muna ako pumunta ng bayan. Tapos kalahating tay na Milo.
Dalawang tay na ano, papel na stick. Ayan, dalawang tay. At saka dalawang suka na ano, two hundred milliliters. At dalawang toyo. May toyo pa pala ako doon mga kasari, hindi ko napansin. May dalawa pa akong ganito doon. Tapos dalawang patis. Ayan. Datu Puti pala yung patis na nabigay. Binibenta ko kasi mga kasari eh, yung Lawrence ang ano, tatak. Ayan, tapos dalawang Zonrox na maliit lang. At kalahating tay na Colgate. May binibili pa ako sa kanya kagabi mga kasaring ano, yung Surf powder na red. Eh wala siyang red. Tapos ano, kanton na sweet and spicy, wala rin siya. Tapos ano pa ba, Lucky Me Beef, wala rin. Yun lang mahirap dito mga kasari pag namili ka sa barangay namin. Minsan maraming wala. Walang ano, wala silang beef ka, Lucky Me Beef at saka kanton na sweet and spicy. Naubos na yung kanyang ano. Marami namang grocery doon mga kasari, bali tatlo yun sila. Hindi na ako pumunta doon sa iba. Kasi kinulang na pati ako sa pera. Buti na lamang wala yung mga yun mga kasari kasi kukulangin ako. Pero okay lang naman din na mayroon yun kasi pwede namang ano, may balance ako sa kanila, napayag naman yun. Naibalik ko na lang yung balance pag namili uli ako. Ayan, yan lang pinamili ko kagabi mga kasari. Oh, isang libo na yan. Kasi sa sigarilyo pa lang mga kasari, kulang-kulang five hundred na ang puhunan. Ayan, yan lang mga kasari, one K na yan. Ah, ngayon lang uli ako nakakapag, ano, nakapag-vlog dito sa tindahan ko mga kasari kasi busy kasi ako dun sa ano, naka, dun ako nakatutok sa isang negosyo kung ano, yung pagpapautang ng mga gamit sa bahay. Kaya ngayon ko lang na-i-vlog tong mga ano, pamimili ko tungkol sa munting tindahan ko. Ayan mga kasari, araw-araw ako namimili mga kasari, hindi ko lang talaga siya na iba-vlog. Dito lang ako namimili sa barangay namin kasi walang time na pumunta ng bayan. Ayan mga kasari, kape tayo mga kasari.
Ayan guys, ah, dahil wala akong alaga ngayon guys, um, labad din muna tayo mga guys. Ah, magwawashing ako at magkukusot ako ngayon guys para marami akong malabhan ngayon. Ayan, ah, bago pa lang magliwanag guys, oh. Alas singko pa lang kasi guys, kaya medyo madilim-dilim pa. Ayan, washing at kusot ang gagawin natin ngayon guys para maraming malabhan. Ayan, dami kong labahan guys, oh. Ayun pa, mayroon pa doon. Ayun pa guys, oh. Nasa kaing, oh. Ayan, samahan niyo akong maglaba din ngayon guys. Mayroon. Ilan? Ayan guys, ah, katatapos ko lang magkusot ng labahin ko dun sa labas. Ah, hindi pa ako tapos guys. Ah, dito muna ako sa kwarto guys kasi mag-iimis muna ako ng higaan namin. Hindi pa ako nakapag-imis ng higaan guys kasi umagang-umaga nandun ako sa labahan. Eh, may natapos na kasi akong kusutin doon. Kaya imisin ko muna tong higaan namin.
Ayan guys, at tapos ko nang imisin yung higaan namin guys. Ayan. Maayos ko na yung higaan namin. Ako lang kasi mag-isa kanina dito guys kasi yung anak kong isa umalis. May iimisin pa ako ng laruan ng apo ko guys. Oh. Ayan. Liit lang talaga tong kwarto namin guys. Oh. Maganda talaga tingnan guys pag maimis yung higaan mo. Ayan. Sinisipag akong ayusin lagi tong kwarto namin guys. Mula nung ano, mula nung napalitan yung ano namin, yung higaan namin ng single. Dati kasi guys, tinatamad akong mag, ano, mag-imis dito kasi para namang walang nangyayari pag nag-imis ako. Kasi nga, ang laki-laki ng higaan namin dati. Kaya ngayon, sinisipag na akong maglinis. Mula nung napalitan ng maliit yung higaan namin. Meron pa akong nakatambak doon na mga ano guys, so damit-damit. Ayun guys, ah, mamaya ulit guys. At hindi pa ako tapos maglaba.
Pinky?
Hindi ko na pans, hindi ko na ano eh.
O, hawak mo, hawak mo, ganun mo. Ay, si Ma, si Nene, oh. Nene! Mylene! Mylene, andun yung Pasko mo kay ma'am? Ano daw kay ano? Sabi niya, wala daw doon. O, oh, then, ano mo, dali, oh, hawak mo.
<laughs>
Mm, mama.
Oh. Sali ka din, sali ka.
Mama.
Ha? Sali ka.
Sali ka?
<laughs>
Sarap. Mm.
Ayan guys, ah, gabi na ako natapos sa paglalaba guys. Ayan. Nasa loob lahat ng mga sinampay ko kasi naambon ngayong, naambon ngayon kaya nasa loob yung lahat ng mga sinampay ko. Ayan. Yung iba niyan guys, natiklop ko na. Natiklop ko na yung iba niyan, yung mga natuyo kaninang ano, kaninang maliwanag pa. Ayun guys, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.